Oh, ayan na si Ghio. May NGT, NGT na. Ah, ang ganda ng smile. Ay, NGT na siya. Oh. Hindi na magugutom. Hindi na magugutom ang baby namin. Hello po. Papasalamat po kami sa nagbigay ng blessing sa kanya. Ito po yung nabili namin ano. Thank you po, anonymous sponsor. Thank you very much po. Magandang gabi po sa inyo pong lahat. Nais ko po mapasalamat sa anonymous sponsor na nagbigay ng tulong at hindi nagdalawang isip na tulungan ng aking anak. Dahil po sa binigay po niyang tulong, nadala po namin si Baby Ghio sa ospital para mapakabitan ng NGT tube. Ito po siya, oh. Kakarating lang po namin. Yan. Kaya thank you very much po, ma'am, sa tumulong sa anak ko na hindi nagdalawang isip na bigyan ng tulong ang aking anak. Dahil po sa inyo, napakabitan ko po siya ng NGT tube sa ilong. Hindi na po, hindi po kayo magsawa tumulong sa katulad po kong nanay na may anak na may special child. Sana po, bigyan po kayo ng magandang at malusog na kalusugan at mahabang buhay. Good luck na lang po sa inyo. At sana po, at gabayan po kayo ni Lord sa nagbigay ng tulong po sa amin. Maraming salamat po talaga. Walang hanggan na papasalamat. Din po kay Ma'am Cathy na walang sawa at gumagawa ng paraan para matulungan ang aking anak. Salamat po ng marami. Sana po hindi po kayo magsawa sa amin tumulong. At sana po may May magandang loob po na tulungan po kami para po sa ibang needs niya. At nais ko pong magpasalamat kasi po dahil po sa kanya kasi mabibilahan ko po, no, po siya ng maintenance niya para sa seizure sa epilepsy. Thank you po, Ma'am Anonymous for sponsor na nagbigay ng tulong puro po sa aking anak. God bless po. Maraming salamat po, Ma'am Cathy, at sa tumulong sa anak ko. God bless po.